Ilang kababayan nating OFW ang gumagawa ng ganito sa social media. At ayon nga sa ilang netizen, ito raw ay isang klase ng sideline. Lantarang ginagawa nga ito ng iba nating kababayang OFW at ginagawa nga nila ang live video habang sila ay may mga kasamang ibang lahi. Pero sapat na bang dahilan ang kahirapan at matinding pangangailangan para pasukin ito ng iba nating kababayan? Or baka ginagawa lang nila ito dahil sa tawag ng laman? Ayon nga sa komento ng ilang netizen sa social media, wala naman daw silang pakialam kung ano ang ginagawa ng mga ito sa social media. Pero ang epekto nga nito sa karamihan ng OFW ay nadadamay ang iba nating mga kababayan na nagtatrabaho ng maayos at lumalaban ng patas sa buhay. Huwag sana nating gawing dahilan ang kahirapan ng Pilipinas para pagtakpan lamang ang mga kahayupang ginagawa natin sa ibang bansa. Ito nga ang sample video ng malaswang usapan ng ating mga kababayang OFW sa isang TikTok live or sa social media live habang kausap ang ibang lahi. At maririnig nga sa video na parang enjoy na enjoy pa ang mga ito habang sila ay nakikipag-usap sa kanilang mga parokyano. At para nga sa kung ano ang kanilang pinag-uusapan, pakinggan natin ang video na to.
To kamay to.
So yummy, yummy.
You have work this day. Just do it na. Because you here na.
Ay, nako, Diyos ko, guys. Hindi pa ako nakatulog.
Ah. Oh. Oh.
Open your legs wide na, Len.
Lili, Parehas tayo panty.
Yeah.
Where is your panty?
Pero beige lang sa akin, black, red ang sayo. Beige akin.
No, no, Lilin is white na. He's already white.
Let's remove panty and brief.
Iris, I not see your panty, Iris.
It's a pink. It's a pink.
Wow, pink pa more. My God, I see your ass.
As.
Nakakalungkot na talagang isipin na wala na talagang takot ang iba nating kababayan dahil sa kabila nga ng kabi-kabilang crackdown na pinatutupad sa iba't ibang bahagi ng Middle East ay tila kampante pa rin sila at hindi iniisip kung ano bang posibleng mangyari sa kanila kung sakaling mahuli sila sa kanilang mga maling gawain. Sa bandang huli nga, ang pinakakawawa dito ay ang kanilang pamilya sa Pilipinas na kung sakaling ang ma-expose ang kanilang pagkatao ay hindi lamang sarili nila ang masisira. Masisira din ang reputasyon ng pamilya ng mga ito sa Pilipinas. Kaya naman, mensahe natin sa lahat ng OFW na gumagawa ng ganitong maling gawain, sana ay magbago na kayo. Dahil sa ginagawa nyo ay lalo nyo lang sinisira ang imahe ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa Middle East. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, Ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.